Totoo, anak ka ba ni JR?
Dumadante ko lang pa eh.
Oh, Da- David and Goliath. Goliath.
Talented pala si Skyler.
Ah, si Skyler.
Skyler.
Nagsama si Sky at saka si Silent.
Kamay, yung kamay.
Ang init ng tubig dun, me.
Ano, ti, ano?
Oo, syempre.
Nag-send sa akin to ng picture mo. Tapos Tayo dyan.
Akala ko yung mainit na tama lang.
Kamay mo! Zayne Mali. Tintin, bilis ako. Imbis na Zayn Malik.
Kamay eh.
Zayn Mali ang puto.
Oh, eto ang lola.
Ayun, si Zayne. Pakita mo naman si Zayne.
Sino ba yung Zayne?
Stage Lola.
Ayun o, si Zayne Malik.
Ah, eto, Zayne. Hi, Zayne. Saan ka galing, Zayne?
Zayne Marie Condon Red.
Zayne, saan ka galing? Ba't puro ka pigsa?
Si Zayne insane yan.
Insane.
Bakit puro ka pigsa?
Oh, yun. Sino yun?
Ay, yung kapre.
Mi, ligo kami. Mi, ligo na kami ah.
Mamaya na, nak. Lalagad video ko.
Mi, ligo na ako.
Ay, hindi tayo nakapag ano, hindi tayo.